Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. umaasang mas bababa pa ang hunger rate sa bansa sa pagtatapos ng 2025.
Dating PNP Chief Benjamin Acorda Jr. itinalagang bagong hepe ng PAOCC.
Dalawang nawawalang OFW sa Hong Kong natagpuan na at ligtas.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Inihayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang kanyang pag-asa na lalo pang bababa ang hunger rate sa bansa bago matapos ang taon. Ito ang sinabi ni PBBM sa pagharap nito sa mga benepisyaryo ng Walang Gutom Refuel Project sa Maynila kahapon. Ayon kay Marcos, naging epektibong instrumento ang Walang Gutom Program sa pagbaba ng hunger rate mula 48.7% noong October 2024 patungong 41.5% nitong March 2025. Dagdag pa niya, bumaba rin ang bilang ng mga nagugutom sa mga pamilyang benepisyaryo ng nasabing programa. Sa ilalim ng Walang Gutom Program, binibigyan ng food credits na nagkakahalaga ng 3,000 pesos sa mga piling pamilya kada buwan. Maaari nilang gamitin ito sa mga digital kiosk kung saan sila ay pinapayuhang pumili ng masustansyang pagkain. Pagkatapos ng kanilang pamimili, makatatanggap sila ng resibo bilang bahagi ng monitoring ng programa.
Nanumpa na sa tungkulin ang bagong talagang Executive Director ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC na si dating Philippine National Police o PNP Chief Benjamin Acorda Jr. sa harap ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Malacañang nitong Huwebes, October 16. Si Acorda, miyembro ng PMA Class of 1991, ay nagsilbing ika-29 na hepe ng PNP mula Abril 2023 hanggang Abril 2024 at kilala sa kanyang kampanya laban sa katiwalian at cybercrime. Bilang bagong pinuno ng PAOCC, siya ang mangunguna sa pagtugis sa mga sindikato at tiwaling opisyal sa pamahalaan, kapalit ni Gilbert Cruz na ililipat sa ibang posisyon.
Natagpuan na ang dalawang OFW na nawawala sa Hong Kong simula Oktubre 4 ayon sa Department of Migrant Workers o DMW. Sila sina Amy Mahilom Pabuaya, 24, at Alili Perez Tibay, 33, na huling nakita sa Tsuen Wan District bago iniulat na nawawala. Sa press briefing ni DMW Secretary Hans Leo Cacdac kaninang umaga, tumanggap ang Migrant Workers Office ng tawag alas 10:30 kagabi mula sa kanilang labor attaché na nakita na ang dalawa at dinala sa istasyon ng pulisya ng Hong Kong. Kasunod nito, agad silang sinundo at dinala sa tanggapan ng DMW para bigyan ng psychological counseling at sumailalim sa medical check-up. Ayon kina Pabuaya at Tibay, nawala sila sa Lung Mun Country Trail nang hindi nila inaasahan. Sa ngayon, ligtas na silang dalawa at nasa ilalim ng pangangalaga ng embahada.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.